Kalidad. Lo! Igo siya dito oh. Ah, nakabuhi.
Palaban tayo dito, mga idol. Si Arman ang bumitaw. First buckle. Ayan na, mga idol. Nag-aabot na. Ang tapang.
Pilit na yun.
Pilit na kay puro Na mga damanga.
Igo siya ato. Patay, igo siya ato.
Ayaw man. Nag-abot.
Dili na ko. Naglugyo na ba? Ay sa latiman. Ay sa latiman.
Panalo tayo, mga idol. Binalutan na ang kalaban. Yung second fight natin, mga idol, nasa kanan pa rin tayo. Ayan ang first buckle, mga idol.
Igo siya dito.
Ang tapang-tapang ng gagamba ng kalaban din. Pero hindi tayo magpatalo dito, mga idol. Ayan na, grabing bakbakan, mga idol. Ang lupit. Ayan, binalot na ang kalaban, mga idol. Panalo pa rin tayo sa second fight, mga idol. Iba talagang gagamba natin ngayon, mga chuy. Ano? Yung third fight natin, mga choy. Tingnan natin kung may laban pa rin pa ang gagamba natin sa third fight, mga choy.
Liga niya ng baro ni na.
Si Arman pa rin ang bumitaw. Nasa kanan pa rin tayo, mga choy.
Ah, sige, sige. Kato sa kajerban. Ano piso jerban, ano piso?
Ayan na ang first buckle. Ayan, mga choy, nag-aabot na naman. Ala, grabing labanan.
Binta, binta ha.
Tura igo, tira igo yun nyo ato.
Talo sa atin dito, mga choy. Ayan na, mga choy, hindi na lumalakad. Naunuhan na rin tayo. Talo tayo dyan. Ano?
Junior. Junior magabay dili.